1, 2. Andar po yan. Katabi ko lang po siya, umaandar, pero nadidinig nyo pa rin ang boses ko. Parang ang tunog niya, kasing lakas lang po ng nagsasalitang tao. Iba't ibang klase po ng mga inverter generator at iba't ibang mga sizes po. Welcome pong muli dito po sa ating pong vlog, Diskarte Pinoy TV, mga kadiskarte. Ito po yung mga generator na super tahimik at kapitbahay friendly. Pero iba-iba po ang mga sizes po niyan. At gusto ko pong ipakita sa inyo at testingin natin ang mga pa-order po sa atin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po, depende po sa inyong pangangailangan. Kung ang kailangan po ninyo sa pagtatrabaho, kung mawalan man ng kuryente, tuloy-tuloy ang ating pag-aaral o yung ating trabaho, ito po yung generator na super tahimik. Kaya po niyang magpaandar. Imagine niyo, napakaliit lang ito. Ito, makibuhat nga natin. Yan. Ito, napakaliit lang nito pero kaya niyang magpaandar. Kung internet lang naman, internet, TV, ventilador, tapos ilaw, radyo, pwedeng-pwede po yan. Tapos mga charger po natin, mag 1,100 watts po kayo na inverter generator. At ang konsumo po niya na almost kalahating litro lang po yan kada isang oras, kagaya ng order sa atin ni Boss Razul Pagrangan ng Lanao del Sur. Testingin po natin. Ayan, tingnan nyo naman po, umaandar na po yan, pero napakatahimik. Ang katunayan, tatabi pa po ako dito sa ating pong generator. Katabi ko lang po siya, pero dinig nyo yung boses ko, maaaring naririnig nyo ng mahina itong generator. Ganyan lang po siya katahimik. Talagang hindi ka maaabala sa pagtulog o kaya sa pagtatrabaho. Salamat po ah. At ang presyo lang po niya na, presyo lang po nito, 18,000 lang po yan mga kadiskarte. Salamat po. At napakadali po niyang i-operate kahit po babae, kayang-kaya po yung hilahan. Ito, mas malaki naman po kung kayo po ay may isang aircon, 1.5 horsepower. Sabihin nyo pang 1.5 horsepower, basta inverter na aircon, sabayan pa po ng isang ref, isang TV, ventilador, tsaka ilaw, internet at laptops, kayang-kaya po yan ng ating 2,000. Kasi Allen po yan eh, Allen na inverter generator. Order po sa atin ni Reneline Garcia. Ito po yung inyong 2,000 watts na generator na Allen. Ayan po. Mahigit kalahating litro lang po yan kada isang oras. Ayan. Para magka-idea po kayo, samantalang nanonood kayo kung gaano katahimik ang generator na ito, sasabihin ko po sa inyo ang presyo niyan, 28,500 lang po yan mga kadiskarte. Salamat po, Mama Renaline Garcia. Sunod naman po natin, patayin na po natin. Sunod naman po natin, order naman po sa atin ni Boss Jesse Calantes. Ito ang kagandahan nito, push button starter na po siya. Pag pinindot po natin to, start na po yan. Try natin.
Andar na po agad. Balik nyo lang po yung choke. Ganyan lang po siya kadaling i-start. Okay? Salamat po. At ang presyo naman po nito, 39,500 naman po. Kung kailangan naman po ninyo, halimbawa ay dalawang aircon, basta inverter, 1.5 horsepower, kayang-kaya po nito mga kadiskarte, ilaw, internet, laptops at mga charger. Samahan mo pa ng ventilador, wala pong problema, kaya niyan. Basta hindi lang po niyang kaya ha, ito tatapatin ko kayo, water pump. Hindi po niya kaya ang water pump kasi ang water pump, nagta times 3 po ang takbo po niya. Kung iyan po ay 2 horsepower, magta times 3 po yan. Yung first 5 seconds niya, kaya magiging almost 6 horsepower po yan. Kaya hindi po siya kakayanin ng inverter. Dapat po sa kanya non-inverter. Pero yung mga masiselang mga appliances, mga gadget, dapat mag-inverter generator po tayo. Ayan po ah. Sunod po natin si Kyle Beltran ng Northern Samar. Ang order niya sa atin, ito, pantatlong aircon naman po ito. Tatlong aircon, kaya po nito tatlong aircon. 1.5 horsepower ang isa. Sabayan mo ng isang ref. Sabayan mo pa ng ventilador, syempre ilaw, internet at laptops, kayang-kaya po yan ng Allen na 5,500 watts. Ito naman po mga kadiskarte, push button starter na rin po siya. Lagay nyo lang po sa on, iilaw na po siya. Pag pinindot natin to, 2 seconds under siya. Try natin. 1, 2. Under po yan. At tatabihan ko po kahit medyo malaki po ang generator na ito. Tingnan nyo naman, katabi ko lang po siya, umaandar, pero nadidinig nyo pa rin ang boses ko. Parang ang tunog niya, kasing lakas lang po ng nagsasalitang tao. Ito, pag nilagay nyo na po ito sa labas, almost wala na po kayong madinig. At ang presyo lang po niyan ha, off natin. At ang presyo lang yan mga kadiskarte, 55,000 lang po yan. Napakatipid po nito sa gasolina. Wala pang isang litro ang konsumo nito kada isang oras. Yan mga kadiskarte ha, almost isang litro. Yan, ang konsumo po niyan kada isang oras. Sa lahat po ng mga interesado, pakishare nyo naman po ang ating video sa mga kakilala o mga kamag-anak po ninyo. Salamat po, Boss Kai Beltran, sa pagtitiwala po ninyo at sa lahat ng mga nagsi-avail sa araw na ito. Mga kadiskarte, paki-follow nyo naman po ako sa ating pong mga social media account. Ingatan naman po kayo palagi ng Panginoon. God bless po.